Duterte! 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 Maayong gabi sa inyong tanan! Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte! Una sa lahat, lubos na nagpapasalamat ako sa patuloy niyong pagmamahal at pagsuporta kay P R R D, sa amin na pamilya niya, at sa Duterte! I believe it speaks volumes on his strategic approach to trust these public servants to be the next leaders of the Philippines. I would like to thank you, the Duterte, for your unwavering loyalty, not just to my father, but to the Filipino people. Maraming salamat sa inyo. Your principles cannot be bribed with money, power, and influence. It will not be forgotten. It has been my greatest honor in my twenty-one years. It has been my greatest honor to stand and fight for my country, my fellow men, my family, and for my father who loved me into the woman I am today. Bago siya kinuha sa akin, the night before it happened, magkatabi pa kaming natulog. I asked him, Dada, what's gonna happen to you? And as a father who didn't want his baby girl to worry, he responded with his usual phrase, Asus, wala yan, maniwala ka dyan. To my Dada Rudy, who will be watching this later, pinalangga ka ni Kitty, ayaw na kalimti. Know that I remain unafraid, unbent, and unswayed, just like you. Your battle is my battle. Mabuhay ka at mabuhay ang Pilipinas!
Muli kong iaabot ang personal na mensahe ni Tatay Digong para sa bawat Pilipino. Sabi niya, exercise your right to vote and do so wisely. My warmest greetings of love to every Filipino. Mga kababayan, mga kabataan, apat na araw na lang bago ang eleksyon. Huwag niyong ipagbili ang inyong mga boto. Ipanalo natin ang Duterte! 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 Maraming salamat and God save the Philippines! Pilipinas! Duterte pa rin! Duterte! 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 Daghang salamat sa inyong tanan!
P D P Laban, P D P Laban Street, P D P Laban Street, P D P Laban Street, P D P Laban. Bumili ka na ng suka, linisin ang tanso, ibalik sa bayan ang talino at puso. Ito ang tunay na Duterte, ang Pilipinas uunahin.
Kitty Duterte!
Sampung may asim, humanda kayo sa amin. Pondo, bato, bongo, bata, matuli, anak, San Bato, kinuloy sa Senado.
Maraming salamat, Kitty Duterte!
ten, twenty, thirty.
Okay. Eto na, yung susunod natin na senador. Eh, kahapon may nakita akong post.
Anong post? Anong post yan?
Nakita ko yung post. Aba, sa lungsod ng Muntinlupa, may, may kahalikan. Tapos, oo, tapos nagsorry na lang siya doon sa napakaganda niyang asawa.
Kahalikan?
Kaya sinasabi, nagsosorry, humingi na lang ng pasensya, paumanhin.
Nag-sorry, nag-sorry.
Kaya sabi ko, ah, dun ka mana.
Wa, pambihira, ba't naman ako nadamay dyan?
Dun ka mana. Alam ko na.
Wala, wala akong kinalaman dyan. Basta lahat yan, natutunan ko sa kanya. Mga kababayan, atin pong palakpakan, Senator Bato de la Rosa!
To, De La Rosa!
Ikaw ba ang totoo sa serbisyo at may dedikasyong magsilbi?
Ikaw, Senator Bato de la Rosa, ang patuloy na sumusugpo sa iligal na droga. Ikaw, Senator Bato, ang kalaban ng kriminalidad at korupsyon. Ikaw, Senator Bato, ang kailangan ng Pilipino.
Misyon kong pangalagaan ang buhay nyo. Gusto ko, ligtas kayo. Itaga nyo sa bato.
Yes, sir, sa Senado.
Sumabay ang lahat, kasama si Bato, siya ang magtatanggol.
Hello, hello.
Ingatan tayo.
Magandang gabi sa ating lahat! Ano mang matamlay kayo dyan? Ha? Sige, para sumaya kayo. Binigyan na kami ng seven minutes. Uy, six na lang. Kantahan ko kayo ng five minutes. Tapos magsalita ko ng one minute. Sige, five!